Bago tayo magdasal, basahin natin ang Panaghoy tatlo, dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang awa ay hindi nagkukulang. Ito'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Mahal na kapatid, naghahanap ka ba ng bagong simula ngayon? May bagay ba sa iyong buhay na nais mong baguhin o simulan muli? May nakaraan ba na nais mong iwanan at nais mong magsimula ng panibago? Lahat tayo, sa iba't ibang panahon ng ating buhay, ay nangangailangan ng bagong simula. Maaaring sa isang relasyong nasira, o sa landas ng karera na tila nawalan ng direksyon, o sa kabuhayan na nagsimulang magkaproblema, o sa buhay pananampalataya na lumalamig, o sa kalusugan na napabayaan. Ano man iyan, alam kong may dahilan kung bakit nandito ka ngayon. Sa Panaghoy tatlo, dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo, may napakagandang mensahe si Propeta Jeremias para sa iyo. Dinggin mo ito. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang awa ay hindi nagkukulang. Ito'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Mapapansin mo ang mga salitang, ito'y bago tuwing umaga. Bawat bukang liwayway, binibigyan ka ng Diyos ng bagong pagkakataon, bagong hanay ng dalawampu't apat na oras, bagong araw upang gawin ang mga bagay ng tama, bagong simula. At bakit siya nagbibigay ng pangalawang pagkakataon o bagong simula? Dahil ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw, at ang kanyang awa ay hindi nagkukulang. Ang Diyos ay Diyos ng pangalawang pagkakataon. Siya ay Diyos na nagbibigay ng bagong panimula. Isipin mo ang mga halimbawa sa banal na kasulatan ng mga taong binigyan ng Diyos ng bagong simula. Si Noe at ang kanyang pamilya, matapos ang baha, ay nagsimulang muli sa isang bagong mundo. Si Abraham, sa kanyang katandaan, ay binigyan ng pangako ng bagong buhay. Si Jacob, ang manlilinlang, ay binigyan ng bagong pangalan, Israel. Si Joseph, na ipinagbili ng kanyang sariling mga kapatid, ay naging pangalawang pinakamataas na pinuno ng Ehipto. Si Moises, matapos ang apat na pung taon sa disyerto, ay tinawag ng Diyos upang pamunuan ang kanyang bayan.
Si David, matapos ang kanyang malaking kasalanan, ay nagsisi at binigyan ng bagong pagkakataon. Si Pedro, matapos itanggi si Jesus, ay binigyan ng pagkakataong ikumpisal ang kanyang pagmamahal sa kanyang Panginoon ng tatlong beses. Si Pablo, ang dating taga-usig ng iglesia, ay naging isa sa pinakadakilang apostol. Mula sa simula hanggang sa wakas ng Biblia, nakikita natin ang Diyos na nagbibigay ng bagong simula sa mga taong nagkamali, nabigo o nalihis ng landas. Ang nakaraan ay hindi kailanman nakatali sa ating leeg, tulad ng isang bato na nagpapalubog sa atin. Sa halip, ito ay maaaring maging hakbang tungo sa mas magandang bukas, isang aral na nagtuturo sa atin kung paano mabuhay ng mas mabuti, isang kwento ng biyaya na nagpapakita kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung sa palagay mo, puro pagkakamali ang iyong ginawa kahapon, may bagong araw ngayon. Kung sa palagay mo, nawala na ang iyong pagkakataon, hindi pa huli ang lahat. May bagong simula na inihahanda ang Diyos para sa iyo. Kailangan mo lamang tanggapin ito at lakarin ng may pananampalataya. Alalahanin mo, bawat bagong araw ay isang malinis na pahina. Bawat umaga, nililikha ng Diyos ang isang bagong simula para sa iyo, kung saan ang lahat ay posible, kung saan ang mga bagong pangarap ay maaaring ipanganak, at kung saan ang mga lumang sugat ay maaaring gumaling. Tandaan ang mga salita ni Pablo sa Filipos tatlo, labintatlo hanggang labing-apat. Mga kapatid, hindi ko inaangkin na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang aking ginagawa. Nililimot ko ang nakaraan at nagsisikap para sa hinaharap. Patuloy akong tumatakbo patungo sa hangganan upang makamit ang gantimpala ng langitnong pagtawag ng Diyos sa akin kay Kristo Jesus. Ikaw ay nilikha para sa higit pa kaysa sa iyong nakaraan. May bagong simula na naghihintay sa iyo. Tanggapin mo ito, yakapin mo ito, at lakarin mo ito kasama ang Diyos. Ngayon, tayo ay mananalangin. Mapagmahal na Ama, sa umagang ito, lumalapit ako sa iyo bilang iyong anak na nangangailangan ng bagong simula. Salamat sa iyong salita sa Panaghoy tatlo, dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo na nagpapaalala sa akin na ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Ang iyong awa ay hindi nagkukulang, at ang mga ito ay bago tuwing umaga.
Dakilang Diyos, nagpapasalamat ako sa bagong araw na ito, sa bagong umagang ipinagkaloob mo sa akin, sa bagong pagkakataong ibinibigay mo sa akin. Salamat dahil hindi mo ako pinababayaan kahit na ang dami kong pagkakamali. Salamat dahil lagi mong pinapatawad ang aking mga kasalanan at binibigyan mo ako ng bagong pagsisimula. Ama, naramdaman ko ang bigat ng aking nakaraan, parang isang masamang panaginip na hindi ko matakas. Naramdaman ko ang bigat ng aking mga pagkakamali, ang sakit ng aking mga kabiguan, ang pait ng aking mga pagsisisi. Subalit ngayon, sa harap mo, iniaangat ko ang lahat ng ito. Panginoon, inaaabot ko sa iyo ang aking nakaraan. Marami akong ginawang pagkakamali. Maraming beses akong nasugatan at nakasakit ng iba. Maraming beses akong nagkulang at nabigo. Maraming beses akong nadapa at nagkasala. Ngunit inaako ko ang lahat ng ito ngayon at humihingi ako ng tawad. Mahal na Diyos, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo ako ng dugo ni Jesus. Tulungan mo akong iwanan ang aking nakaraan at tumingin sa hinaharap na may pag-asa at katatagan. Tulungan mo akong magpatuloy at simulan muli ang aking buhay ng may bagong pananaw at layunin. Makapangyarihang Diyos, alam kong sa iyo ang lahat ay posible. Ikaw ang Diyos na nagbabago ng mga buhay, nagbabagong anyo ng mga puso, at nagpapanibago ng mga isipan. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay na bago. At ngayon, hinihiling ko sa iyo na gumawa ng bagong gawain sa akin. Panginoon, binibigay ko sa iyo ang aking kasalukuyan. Tulungan mo akong mamuhay sa ngayon ng may kapayapaan at kasiyahan. Tulungan mo akong magpokus sa mga pagpapala na mayroon ako ngayon, hindi sa mga bagay na nawala o hindi ko pa nakukuha. Tulungan mo akong gamitin ang araw na ito ng mabuti, na ginagawa ang lahat ng aking makakaya at nagtitiwala sa iyo sa bawat hakbang. Dakilang Ama, binibigay ko rin sa iyo ang aking hinaharap. Tulungan mo akong harapin ang bukas ng may pananampalataya at lakas ng loob. Tulungan mo akong maniwala na may magandang plano ka para sa akin, kahit hindi ko pa ito nakikita ngayon. Tulungan mo akong magtiwala na gagabayan mo ako sa bawat hakbang at hindi mo ako pababayaan.
Mahal na Jesus, hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong magkaroon ng bagong simula sa aking personal na buhay. Baguhin mo ang aking pag-uugali, mga pinahahalagahan at prioridad. Tulungan mo akong iwanan ang mga masamang gawi at bisyo at palitan ang mga ito ng mabubuting kaugalian. Baguhin mo ang aking puso at isipan at gawin mo akong mas katulad mo sa bawat araw. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong magkaroon ng bagong simula sa aking pakikipag-ugnayan sa iyo. Palakasin mo ang aking pananampalataya. Baguhin mo ang aking buhay panalangin. Palalimin mo ang aking pag-unawa sa iyong salita. Tulungan mo akong makilala ka ng mas mabuti at magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa iyo. Gawing panibago ang aking espiritual na buhay. Panginoon, tulungan mo akong makita ang bawat bagong umaga bilang isang regalo mula sa iyo, isang pagkakataon na magsimula muli, isang panahon upang ipagpatuloy ang pagtahak sa landas na inihanda mo para sa akin. Tulungan mo akong hindi makulong sa aking nakaraan o sa aking mga pagkakamali, kundi patuloy na umasa sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Dakilang Diyos, tulungan mo akong maging mulat sa iyong kagandahang loob sa bawat araw. Tulungan mo akong makita ang mga bagong pagpapala na ibinibigay mo, ang mga bagong pagkakataon na binubuksan mo, ang mga bagong pinto na inilalagay mo sa aking harapan. Tulungan mo akong maging mapagpasalamat sa lahat ng iyong ginagawa sa aking buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng kalakasan upang iwanan ang mga bagay na kailangang iwanan, upang kalimutan ang mga bagay na kailangang kalimutan, at upang simulan ang mga bagay na kailangang simulan. Bigyan mo ako ng tapang upang gumawa ng mga kinakailangang pagbabago, upang harapin ang mga kinakailangang hamon, at upang simulan ang mga kinakailangang pakikipagsapalaran. Ama, bigyan mo ako ng pag-asa para sa hinaharap. Tulungan mo akong makita na sa kabila ng lahat ng aking pagkakamali at kabiguan, mayroon pa ring magandang plano ka para sa akin. Tulungan mo akong maniwala na ang pinakamagandang bahagi ng aking kwento ay hindi pa nasusulat at na may kabanata ng tagumpay at kagalakan na naghihintay sa akin. Mahal na Jesus, tulungan mo po akong magsimula muli ngayong araw. Salamat dahil binibigyan mo ako ng bagong simula, hindi lamang ngayon, kundi araw-araw.
Salamat dahil ang iyong awa ay hindi nagkukulang at ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Salamat dahil ang mga ito ay bago tuwing umaga. Panginoon, tinatanggap ko ang bagong simula na ito na ibinibigay mo sa akin. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Pinaniniwalaan kong gagabayan mo ako sa bawat hakbang ng bagong paglalakbay na ito at na hindi mo ako iiwan o pababayaan kailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dalanging ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa panalanging ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Naway pagpalain ka ng Panginoon sa iyong bagong simula.